Last 3 game performance ng ating Gilas Pilipinas mas maganda pa sa naging performance ng Japan. At ranking ng ating Gilas Pilipinas, posibleng mas tumaas pa sa ranking ng Japan sa nalalapit na pag-update ng FIBA. Sa kasalukuyan ay may dalawang bansa sa Asia ngayon ang gumugulat sa malalakas na bansa sa mundo ng basketball. At ito nga ang Akatsuki ng Japan na nauna nang nagpakitang gilas sa nakaraang FIBA World Cup matapos nilang talunin ang Finland sa score na 98-88, ang Venezuela sa score na 86-77 at Cape Verde sa score na 80-71 na naging dahilan din para mabigyan sila ng ticket sa ongoing Paris Olympics. At ginulat din nila ang buong mundo matapos nilang muntik talunin ang host country na France sa kontrobersyal na overtime game nila kontra sa Japan sa pangunguna ng dating teammate ni Kai Sotto sa Japan B-League na si Yuki Kawamura. Samantala ang ating Gilas Pilipinas naman, bagaman tila nasayang yung pagiging host country natin sa nakaraang FIBA World Cup, ay agad tayong nakabawi matapos mag-take over ni Coach Tim Cone sa ating national team. Pinangunahan niya ang ating Gilas Pilipinas para masungkit ang gintong medalya sa nakaraang Asian Games na mahigit ng 6 na dekadang hindi nasusungkit ng ating national team. Literal din na ginulat ng ating Gilas Pilipinas ang mundo matapos nitong talunin ang host country na Latvia sa nakaraang FIBA Olympic Qualifying Tournament. At number 6 pa mga kabasketball, etong kupunan ng Latvia. At kung ipagkukumpara natin yung naging huling tatlong laro ng ating Gilas Pilipinas at ng Japan, ay masasabi natin na mas maganda yung naging performance ng ating bansa kumpara sa Japan. Dahil unang-una, hindi natalo ng Japan ang world number 9 sa ranking na France, pero tinalo ng ating Gilas Pilipinas yung number 6 na Latvia sa home court din nila. At mas malaki din yung naging lamang ng Brazil sa Japan with 18 points sa kakatapos lang nilang laban, habang sa atin ay 11 lang yung naging lamang nila. Bagaman wala yung kanilang NBA player na si Rui Hachimura dahil sa injury, ay wala din naman yung mga Gilas Pilipinas players natin, no? Mga starters pa nga, sila Kai Sotto, AJ Edu at Scottie Thompson kontra sa Brazil. Sa naging laban naman ng Gilas Pilipinas kontra sa Georgia ay dalawa lang yung naging lamang nito sa ating national team. Pero ang Japan ay tinambakan ng Germany ng 20 points sa huli nilang paghaharap. Kaya kung pag-aaralan ay mas maganda pa talaga yung naging performance ng ating Gilas Pilipinas kontra sa Japan sa huling tatlong laban ng dalawang bansa sa FIBA. Kaya inaasahang malaki yung itataas ng Gilas Pilipinas sa nalalapit na pag-update ng FIBA World Ranking pagkatapos ng Paris Olympics. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.